Iminungkahi ni Senator Raffy Tulfo na panahon na para magtatag ng isang opisyal na organisasyon para sa mga vlogger. Aniya, hindi tulad ng tradisyonal na media, walang accountability at checks and balances ang mga vlogger sa social media. Ayon sa senador, napapanahon na na siguro na magkaroon ng kapisanan ang mga vlogger sa Pilipinas para magkaroon ng policing at maging responsable ang mga ito. Ginawa ng senador ang pahayag sa pagtalakay ng Senador Labor Committee sa panukalang Media Workers Welfare Act. Dagdag pa nito, kailangan ring bigyan ng media companies ang kanilang mga empleyado ng sapat na suporta kapag nasasangkot sila sa libel cases na aniya'y maging instrumento rin para sa harassment. Dapat din aniyang may seguridad ang mga taga-media kapag nakakatanggap ng death threat.
Marami ding mga independent vloggers na responsible. There are many of them. Na although they don't report to a certain company and entity, uh, and they're just by themselves, uh, independent, uh, responsible pa rin sila. And that's why siguro it's about time na, I don't know if this needs legislation, na magkaroon po ng kapisanan ng mga vloggers sa Pilipinas or something to that effect, na para magkakaroon ng policing uh, doon to, to police some, their ranks, na para maging responsable na sila, na they should be recognized by the government. Hindi yung sa ngayon, eh may kanya-kanya sila. Marami nga dyan ng mga vloggers na sumusunod sa code of ethics, sa tamang pamamaraan na para ilabas mo yung mga istorya mo sa social media. Pero meron pa rin talaga dyan mga guerrilla na talagang pag umupak, upak lang na without thinking of the consequence because walang nag-regulate sa kanila. And then bahala na kapag uh, dinemanda o hindi. So, y- yun lang po. Again, ulitin ko, marami pa rin po mga responsible mga vloggers. Kaya lang, meron iilan dyan na yun ang sumisira na talagang wala nang sinusunod na patakaran, basta tira lang ng tira. Thank you, Mister President.
Yun yung mga nagde-deliver ng mga fake news. Yung mga ilan.
Yun yung doon nag-umpisa, yung ilan lang.
Mga ilan lang, ha? Hindi natin nila lahat. We're not giving a sweeping statement here.
Ang, ang kakaibahan po kasi sa T- mga T V network, sa kayo sa mga newspaper, kumpara doon sa mga independent vlogger, eh may accountability kasi ang mga reporter, mga cameraman, anchor, pag nasa T V station sa traditional. Unlike sa mga independent vlogger, walang nagpupulis sa kanila eh. Walang accountability. So pwede sila magbitaw ng salita kahit anong salita ang gusto nila because wala nagche-check and balance. Unlike sa mga T V networks, sa mga newspaper, of course sa radio station. Yan yung po na experience ko. Kaya um, ang gusto ko lang parating ngayon dito, uh, again, tulad sa sabi ko time and time again, sana po yung mawala na yung contractualization.
sa lahat ng whether print, radio, and T V. Sana maging regular na lahat at magkaroon ng full benefits at yung salary sana at par with uh, the industry. Uh, kung ano yung uh, magandang kalakaran. Wala na sana yung mga below minimum kasi alam ko, especially sa print, wala namang print dito, ano? Sana meron tayong inimbita mga taga-print.
Meron ba? Do we have representatives from the from print?
May taga-print ba tayo? Dapat meron din tayong taga-print.
Majario? Wala. Wala.
Meron din kasi sa mga taga-print. Okay. Uh,
I think during the last hearing they were present here. But they did not attend today's hearing. Maybe we can uh, call them back on the next hearing.
yun lang po. Um, kasi galing din ako sa media, so alam ko yung hinaing, yung uh, problema na naramdaman ng mga taga-media because nagtrabaho po ako sa print, nakapagtrabaho ko sa radio, and T V, lahat yan, dinaanan ko yan. So alam ko yung problema naranasan nila. So sana magtulungan tayo ngayon. Nandito na po ako sa Senado. Of course, yung karanasan ko noon bilang media man, eh, mailalabas ko na rito at para masuportahan naman yung mga taga-media natin. Like I said earlier, eh, napakahalaga po ang papel na ginagampanan ng mga taga-media dahil sila po ang nag-educate sa atin kung ano talagang tunay na nangyari sa ating bansa. Uh, kung ano yung mga dapat malaman ng taong bayan, whether that's primetime news or any time of the day na news na galing po sa ating mga tawagin kong traditional media. Dahil walang fake news na lumalabas sa kanila. Talaga, I can say that. With, regardless kung anong T V channel yan, I know that for a fact na pag yung regular, yung mga T V stations, hindi nagpapalabas yan ng mga fake news. Yung mga radio stations, T V and radio stations, hindi yan. Maging sa mga newspaper. Maliban na lang siguro dun sa mga vloggers na walang, walang uh, nireporta na amo, di ba? O kumpanya, independent. Yun yung nakakatakot. Doon nag-umpisa yung fake news.
Ito si Vine Sueco nag-uulat, Kabayan News.